Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Ayan, so for today's videos guys, nandito tayo sa tabi ng dagat. Ayan. Then nagpapasalamat din po ako sa kay ano kay Kuya Dodoy at saka kay Tita. Tita, maraming maraming salamat po sa pag-sponsor mo sa akin ng cellphone. Nakakapag-upload na po ako araw-araw. Ayan, medyo malabo po yung dagat dahil masama, masama po kasi yung panahon dito sa Palawan. So ayan, so ako, magmumukbang po ako ngayon ng bunga ng nipa guys. So the first time ko lang po yung maka, makatikim ng bunga ng nipa. Ayan, ayan. So ang kasama ko po ay si Jembri. Ayan, pasok Jembri, wala ka pang damit.
Hi guys!
Ayan. <laughs> So at saka yung videographer ko si John Mark. So ayan guys, pakiabang-abangan nyo mamaya-maya ang pagkukuha namin ng bunga ng nipa.
Bunga ng nipa.
Naglalakad na po tayo papunta dun sa kanipaan. So doon po doon po kasi ako mangunguha ng bunga ng nipa, ipapa imumukbang namin ni Dembre. Ayan. So ang kasama ko po si John Mark. Ay John Mark. Ayan, wala pa siyang damit. Ingit po. So ayan, so medyo maalon po at saka malabo rin po kasi yung, da yung dagat. Ayan. So medyo makulimlim na po. Paulan na. Ayan na guys, malapit na kami sa kanipaan. So ayan na, naglalakad na kami nila Dembre. Nagkakuha na kami ng bunga ng nipa.
Dito tayo sa loob guys. Nakatinila sel.
Oh, nagsinilas ako. So ayan. So dito tayo nangingibaw dati, di ba?
Dito.
Dito, di ba?
Oh, pero marami marami na yan dito kasi wala na siya na nakikibawan.
Saan ka din?
Ha?
Saan?
Saan ba 'yon?
Ayan o. Diyan lang.
Ayan, dito na ako sa ay.
Ba't di ka nagadamit, Dem?
Mangibaw tayo.
Wala, ma maliligo rin kasi ako.
Ah, maliligo ka rin. Katatapos lang natin magkupras ng nyog niya, Uncle Dudoy, di ba?
Mm.
So guys, kibaw.
Ayan, ang ibaw na guys, ang ibaw na guys si John Mark.
So guys, okay, kibaw.
Hoy, punta natin dito magkuha ng bunga ng nipa, hindi magkibaw. <laughs>
Siyempre, babalik ko rin to.
Oh, so uh, bukas mangibaw tayo.
Namimiss ko lang kasi magkapkap.
Ayan. So medyo madilim na po, medyo madilim na dito sa ano, sa loob ng katunggan. Hapon na rin po kasi.
Ayan, tsaka sanay na rin po kayo magpasok-pasok dito sa loob ng katunggan.
Kunin natin ito lahat eh.
Pasok tayo dito. Ayan. So ayan guys, so ito na po yung kukuhain namin ng bunga ng nipa. Ayan. So masarap yan siya guys. Bakit pinupukpok mo ng ganyan?
Ganito kasi yung pagkuha ni Kuya pag may nalaglag. Ibig sabihin yun, may dalawa.
Ibig sabihin buko siya.
Hmm, buko siya.
Kapag hindi nalaglag.
Matanda na. Pero kasi ito yung kinuha namin ni Kuya nakaraan eh.
Ah. Pero matanda, ano na yan siya, buko na siya.
Hmm, buko siya. Saktong-sakto talaga.
Ay bakit taga, tagay mo na lang, putulin mo na lang lahat.
Dito?
Oo.
Bagay.
Mag-ingat ka.
Hmm.
Ayan.
Yun. Nakuha na. Mabigat.
So tara na. Yeah. So ayan, so ito na po guys yung mga kinuha namin kanina ni Dimri na bunga ng nipa. Dadalhin na namin sa tabi ng dagat, doon kayo mag ano, kakain ng bunga ng nipa. So tara na. Ito na po guys yung bunga ng nipa. Bibiyakin ko na guys.
Sarap guys. Matamis. Ay, hindi siya matamis. Lasang buko lang siya.
Ayan guys, so ito na po yung ano, yung buko ng ano guys, yung nipa guys, ayan. So ito po kasi yung uh, kinakain namin, kinakain namin kapag wala kaming bigas, nagapunta kami dito, nagapangkuha ng bunga ng nipa. Para pangpalipas gutom guys. Diba Timbre?
Oo. Hindi naman siya matamis guys. Para siyang buko lang rin. Lasa siya ng buko.
Hindi naman siya masyadong matamis. Tsaka sakto lang din yung lasa niya.
Tanda na yung buko ah.
Tanda na. So medyo mahirap din po kasi siya biyakin nito dahil makapal po yung balat niya.
Ayun. Sakto.
Sakto ba?
Sakto siya. Oh.
Wow! Kaya pa to.
Sarap siya guys. Grabe ka sarap. Diba, may putik pa yung kamay ko? So, medyo po kasi marumi yung kamay ko dahil nag, ano po kasi ako, naglinis na ano, tapaan. Tapaan ni ano, Kuya Dudoy. Tapos lang din po kasi namin magkupras.
Malambot siya guys.
Gano'ng kalambot?
Kasi yung buko guys.
Pero sa akin, mas masarap talaga to. Bunga ng nipa. Lalo na kapag nagugutom ka. Saka, punta ka lang sa ano, sa Katunggan, marami kang makakain. Tsaka dito sa, sa probinsya, di ba, hindi ka magugutuman.
Hindi ka talaga magugutuman.
Magagawa ka lang ng mga prutas-prutas.
Mga mangga.
Kaya nga, pero ngayon wala. Sarap siya. Pero malapit na, malapit na maabutan ng ulan.
Bilis-bilisan natin.
Ay, palapit na.
Iba na nila.
Sana guys, nagustuhan nyo ang panonood ng video ko at kung bago, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye-bye!